Uh, chicken oil tayo mga kabarangay. Ayan. Uh, mayroon nga pala tayong chicken skin. Yan po ay pinagtabasan natin sa ating mga nilulutong manok. So naipon natin. So ang gawin natin dahil marami nag-request na paano raw ginagawa ang ating uh, chicken oil. So ayan. Una-una, uh, meron kailangan meron tayong taba ng uh, manok, chicken skin, at pakuluan natin para siguradong walang amoy. So pakuluan natin siguro mga tatlo, three to o dalawang minuto natin pakukuluan muna. At syempre pagka pakulo, at syempre ayan, uh, lilinisin natin at hugasan pa natin maliban sa pagpapakulo. Hugasan po natin para maging maayos at malinis ang ating chicken oil, talagang walang kaamoy-amoy. At syempre lagyan natin ng asin habang pinapakuluan natin at konting laurel. Ayan. At sa chicken skin nga pala, uh, maliban doon mayroon po tayong nabibili niyan sa mga palengke. Mayroon yan per box, mga imported. Sa mga nagninegosyo ng chicken skin, ayan, at pinibili yata nila yan per box. So mayroon din per kilo sa mga palengke niyan, sa mga gustong bumili. So ayan, uh, pagkatapos nating hugasan, uh, uh, kusa nating pamamantikain sa kawali ang ating uh, taba ng mga manok. Ayan ang ating chicken skin, kusang palabasin natin ang mantika. So ngayon, dahil hindi naman tayo makapag-produce ng napakaraming mantika rito, so ang gawin natin, uh, gagawa tayo ng extender, dagdagan natin ex- extender. So ang extender natin rito ay mantika din. Siyempre para pandagdag, uh, pampadami. So ganoon naman talaga kahit sa mga masamang inasal, so saan sila kumukuha ng uh, konti-container na uh, chicken oil. Siyempre may mga extender yan, siyempre may mga halong mantika yan. Dahil pagka purong uh, mantika lang ng taba ng manok, wala ka mapoproduce ng ganun karami mga idol. Ayan, at siyempre habang uh, pinapalutong natin, naglagay rin tayo rito ng bawang para maging mabango at may lasa. At siyempre yung bitsin para maging masarap. At konting asin para masarap ang ating pulutan, ay ang ating pulutan, para masarap ang ating uh, chicken oil mga idol. Ayan. Ayan, at halo-haloin lang natin, huwag lang natin tigilan sa paghalo-halo. At pag alam na natin na pwede nang uh, makain ang ating chicken uh, skin at malutong na, at pwede nang pampulutan, ah, ibig sabihin pwede na nating hanguin yan mga idol. Ayan, at sigurado namang labas na labas na mantika niyan, talagang humiwalay na ang mantika niyan. So ayan, kagaya niyan, medyo malutong na. Ah, tanggalin na natin. Ayan. So ayan, kung makikita natin, dumami po talaga ang mantika dahil ang, ang chicken skin po ay talagang mamantika yan. Ah, mataba masyado yung mga taba-taba ng manok. Ayan. So ayan, medyo may puti. Ya, asin yata yan na hindi natunaw yung nilagay natin. So ayan, lagyan na natin ng uh, annatto seeds ngayon, yung pampakulay naman. Ayan, at syempre kung gaano karami ang ating uh, na-produce na mantika, gaano karami ang ating uh, chicken oil. So tansyahin na lang natin ang paglagay ng ating atsuete seeds. Ayan, annatto seeds.
Tansyahin na lang natin kung anong kulay. Ayan, siyempre pag kulang sa kulay, dagdag tayo ng konting annatto seeds mga idol. Ayan mga kabarangay. So ayan, kagaya niyan, medyo okay na yung kulay. Ay, ganyan lang kasimple. Gumawa ng chicken oil. O, ayan o, sasalain na natin. Salain lang natin para tanggal ang kanyang mga dumi-dumi. Ayan, o kagaya niyan mga idol, kitang-kita naman. Ganyan lang kadali, kasimple gumawa ng chicken oil. Ayan. Ayan, isalin natin sa ating lalagyan para meron tayong stock at pwede natin gamitin. So ayan, try natin at tikman natin sa pamamagitan ng tuyo. Ayan, syempre pag tuyo with uh, chicken uh, chicken oil, siguro parang kumain ka na rin yan sa Mang Inasal. Ayan mga idol, syempre wala naman tayong chicken inasal, so tuyo na lang. Tapos uh, bahugan na lang natin ng ating uh, chicken oil. Uh, syempre masarap din yan mga idol dahil unang-una chicken oil yan at templado pa. Ayan, maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. At sa mga gustong umorder na ating bagnet bagoong, nasa Shopee at Lazada na po ang ating link. Mamaya ilagay po natin sa comment section ang link. Maraming maraming salamat po mga idol.